Hello Libra! So hello guys! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang messages, energy, gabay para sa September 11 to 17, 2023. Okay, for Libra. Spirit guide for Libra. Oops. Ang Money, Love, Career, Libra. For September 11 to 17, 2023. <clears throat> Excuse me. So, first card is, oh my, forgiveness. So, some of you guys is, pwedeng ikaw to or yung taong related sa inyo guys, no? Nangangailangan siya ng pagpapatawad. O ikaw yan na kailangan mong humingi ng tawad. Yan. Or ikaw yung hinihingian ng kapatawaran, ano guys. So, tignan pa natin. Jumping card for Libra. Jumping card, please. Okay, wala. The Devil, ano? Bakit <laughs> mayroong mga tao dito na ayaw magbigay ng kapatawaran, ano? Nananaig pa rin yung sama ng loob nyo sa taong to, no? Kaya ayaw nyong magbigay <laughs> ng forgiveness. Bakit malaki ba yung atraso ng taong to sa inyo at hindi nyo mapatawad, ano? Kasi ramdam na ramdam mo pa daw yung sakit na dinulot ng taong to sa inyo. So, tignan pa natin, guys. Humihingi ng kapatawaran, ano? Pero ayaw niyong bigyan ng kapatawaran, ano? Ayan. So, hindi siya masaya, no? <clears throat> Nag-aano tong taong to, hindi makatulog sa gabi, no? Kasi feeling mo or feeling niya na yung hindi mo pagpapatawad sa kanya is inaano niyang failure sa buhay niya eh. Failure. Isang malaking failure yun, no? Yung being na-reject siya. Na-reject siya sa paghingi ng sorry, ano?
So, kasi nga, ang nararamdaman mo, yung paghingi niya ng sorry sa'yo is, ano, alam mo yun, hindi totoo, ano, andito ang ating strength, ano, naka-reverse. No, hindi, ang pakiramdam mo is kaya hindi mo siya mabigyan ng, or hindi totoo yung pinapakita niyang sincerity, sa pagsusorry niya, no. Okay, check pa natin, guys. So, guys, try nyo ding i-balance, no? Try nyo i-balance ang sitwasyon. Ilagay nyo minsan yung katayuan niya sa katayuan nyo, katayuan nyo sa katayuan niya. Pag kayo naman ang humihingi ng tawad. So, sinasabi ng card dito na kailangan mo nang tapusin yan. Kung ano man yung pain na yan, kung ano man yung naging problema nyo, ano? Para magkaroon ka ng ano, bagong umaga na talagang masaya ka, ano? Na wala kang iniisip na ibang tao na nasasaktan mo, naaapakan mo, no? Tignan naman natin sa iyong love, ano, love messages, ayan, para kay Libra. Oh, maganda ang pasok ng iyong card, no? The Lovers, no? Para sa mga single, may makikilala ka na magpapatibok ng iyong puso. Yan. May bagong inspirasyon na darating sa'yo, no? Pagdating sa mga in a relationship naman, for sure, inspired na inspired kayo sa inyong mga partner, ano? Lalo na sa mga married dyan, ano? Talagang mararamdaman nyo sa linggong to yung pagmamahalan nyo na, alam mo yun, may sparks pa pala, ano? Yan. Tignan pa natin para sa love message ng Libra. Look back on what you have achieved and set your new goals. So, sinasabi dito sa inyong love message, ano, na yan, siguro kayong dalawa is nag-uusap, ano, Libra, na siguro binabalik tanaw nyo yung mga napagdaanan nyo bago kayo dumating sa ganyang kasayang relasyon, no? Siguro ang dami nyo ring pinagdaanan na mga struggles para talagang maging kayo ang forever, ano? Kayong dalawang magkasama, no? Kaya talagang mas lalo pang magiging matibay ang inyong samahan, no?
Yan natin. Yung greed, materialism, lack of originality, possessiveness, and obstacle. So, yan yung mga pinagdaanan nyo na mga obstacle. Yan yung mga kino-confirm lang niya, no? Yung mga nilulook back nyong mag-asawa, magkarelasyon, ano. Tignan pa natin. So, ayan. Hidden motive, superficiality, confusion, and ignorance ng the High Priestess, no? Siguro ito yung time na, ano mga bata pa kayo, ano. Ang dami talagang may tutol sa inyong relasyon. Pero andito kayo ngayon, ano, nagse-celebrate ng inyong monthsary, ng inyong anniversary, no? Na tinatawanan nyo na lang yung mga taong yan na masyadong naging harsh sa inyong relationship, ano. Tignan naman natin ang inyong career, Libra. Libra, okay. The Tower. <clears throat> Sa inyong trabaho, ano, meron ditong mga distraction sa'yo, no? Para umalis ka sa trabaho mo, Libra. May mga nagdi-distract sa'yo na alam mo yung pinapahina yung loob mo, no? Ng mga katrabaho, no? Kung may mga trabaho kayo. Pero para sa mga naghahanap ng trabaho, ano, masyado, ano na kayo, parang gusto niyo nang gumive up dahil mostly yung mga naa-applyan nyo is lagi na lang kayong nire-reject, ano, para sa inyong career. So, meron ditong The Hermit, no? Yan, parang ang nakikita nyo na lang is yung dilim, ano? Parang dilim na dilim na kayo sa mga nangyayari sa inyong career, ano? Some of you, ganyan yung na-feel, no? Laging rejection. Ano, maghahanap pa ba ako ng trabaho? Siguro pag-a-apply sa ibang bansa. May mga problema kayo sa inyong mga medical. Ayan, oh, nag-iisip kayo, itutuloy nyo pa ba? Tutuloy nyo pa ba yung lahat ng mga nangyayaring negativity na sa inyong buhay, ano? Pero ang focus mo pa rin dito is yung success, eh, no? Gusto mo pa rin talagang makamit yung success, no? Although lahat naman ng tao, yan ang talagang gusto, eh, no? Pero ikaw kasi, andito yung The Hermit, parang nawawalan ka na ng alam mo yun, ayun, oh. Masyado ka nang na-isolate sa negativity. So, ayan.
Para sa inyong kaperahan, ano? Ayan. May, ito siguro, for some of you, ano, may marireceive kayong pera, pamana. Pero alam nyo guys, hindi kayo masaya sa Ace of Pentacles reverse, no? Hindi kayo masaya. Kahit sabihin nyong mapera kayong tao or may darating na pera sa inyo, hindi kayo masaya. Kasi yung perang yun parang hindi naman galing. Kasi may darating ditong pera. Hindi galing sa, alam mo yun, paghihirap. Alam mo yun, pag hindi mo pinaghirapan ng pera, no? Ang bilis maubos kung saan-saan mo lang talaga, alam mo yun, nagagastos, no? Wala kang pakialam kung maubos yun agad. Dahil hindi mo naman yun pinaghirapan, ano? So, ganyan yung nasisense natin dito sa Ace of Pentacles na reverse sa inyong kaperahan, ano? For some of you naman, siguro may darating na pera, pero kulang, parang kulang pa, no? Makukulangan pa kayo sa grasyang dumating sa inyo, which is hindi maganda kasi guys, alam nyo, bawat kahit onting kaperahan pa yan na, alam nyo, dumating sa inyo. Kahit sabihin nyo nang hindi nyo pinaghirapan or pinaghirapan naman ng ibang tao, kailangan nyo pa rin i-ano, no, pahalagahan, no? Ayan, no. Ito yung mga unreasoning na bagay na nangyayari sa inyong kaperahan, ano? Nagiging weak ka eh. Masyado kang, ano eh, parang malapitin ng tukso pag may pera ka, no? For some of you guys, yan, hindi nyo ginagamit yung utak nyo pag may pera kayo sa The Emperor. No? Gastos dito, gastos doon, sige dito, sige doon, shopping doon, no? Ang bilis kayong mabudol sa mga online, online. Dapat mag-iingat din kayo guys. So, titignan natin sa ibang card, ano? Libra. Okay, tignan natin ito. Say what you mean. So, ito pa. Soulmate. Oh, sabi ko sa inyo eh, may makikilala kayo eh, no? Which is soulmate nyo talaga eh, no? Soulmate nyo na yan. Huwag nyo nang pakawalan, ano? So, say, may mga taong naging wild sa'yo, ano? Naging aggressive.
Naging sa mga pananalita, sa pagkilos, or paano kayo itrano. Pero nananahimik lang kayo eh, no? Nananahimik lang kayo kahit na nasasaktan na kayo, no? May iba dito, ganun yung nafe-feel kong energy, ano? Pero ang sinasabi ng card nga na say what you mean. Kung ano man yung nararamdaman mo, di ba? Sabihin mo. Hindi yung lagi mo na lang ikikip ng ikikip sa puso mo, ano? Maganda to kasi yung katulad ng sinabi ko kanina, no? Confirmation lang siya na may makikilala kayo ngayong week na soulmate nyo. Ayan, huwag nyo nang pakawalan, ano? Sasaya ka ng husto sa makikilala mong yan, ano? Tignan pa natin, ano? Okay. For Libra, weekly reading, September 11 to 17. Kiss. Ayan. Bibili yata yung iba sa inyo ng sasakyan, ha, ngayong week na to, ha. Pero, alam mo, naka-blindfold siya, no? Baka ito yung sinasabi nito na prosperity without happiness, no? <laughs> Bibili yung parang ang bilis maubos ng pera mo, ano? Bumili ka ng sasakyan, wala kang savings, paano ka maggagas, ano? Paano ka, ano, or bahay, ano man yan na prosperity and abundance na ma-receive ninyo, no? Kailangan nyo mag-isip, no? Huwag masyadong materialistic kung hindi naman talaga kailangan, kung hindi mo afford, ano, huwag na, no? So, tignan pa natin. Sailing. Yan. Sailing, hindi yan <laughs> yung ano, no? Siguro may travel kang pupuntahan para makakaalis ka, papuntang ibang bansa or uuwi ka ng probinsya, no? Pero ang meaning din nito is magnilay-nilay ka rin, no, sa mga pinaggagawa mo sa buhay, no? Lalo na yung paggastos sa pera ng hindi tama, no? So, andito rin, no, lumabas ulit yung exceptionality, ano? And obedience. So, napakabuti ng Libra, no? Tignan pa natin. Maraming bangayan na nangyayari sa paligid ninyo, ano? Okay. Connect with crystals.
Siguro yung iba sa inyo, ano, magaling sa art, and sa art na yan, alam nyo, ano, pag inan nyo na yan, pinush nyo na yan, yung creativity ninyo guys, baka dyan pa kayo yumaman, no? Yan, connect with fire. Lahat ng mga, alam mo yun, yung mga pain, struggles, heartaches na pinagdaanan mo, tapon mo na, sunugin mo na sa iyong puso, ano, sunugin mo na, alisin mo na sa iyong buhay. Yan. Dream journal. Madalas ka bang managinip nito, guys? Are you sleeping? Pinapaalalahanan ka na niya na mga galit sa puso mo, pwede mong isulat. Kung di mo kayang sabihin, di ba? Say what you mean. Kung hindi mo kayang sabihin, nandito yung say what you mean, di ba? Pwede mong isabihin yan through, hindi lang through voice, ano? Pwede mo ring isulat, guys. So, Libra, thank you for watching. Hanggang dito muna tayo and see you on my next video.